Goto. Look at the view here. Bakit sila nasa gitna? Ano ba itong mga aso na to? Mga tambay ba to? <laughs> Oh shit, oh shit, oh shit. Mag-isa na lang ako nagra-ride dito sa Marilaque. But out? Shout out sa mga pumipitik. What's up, kuya? Kuya, kuya, racing-racing tayo. Beans. Pork and beans. Thank you, Ogie Boots. Ogie Boots sa aming mga boots. Si Jmac, naka N C Y jersey, powered by Imprint, and Ogie Boots. Baby, wait. Ayan. Couple, couple, couple. May bago silang ano ngayon, right?
Yeah, sana all.
May bago silang design na Ogie Boots. Ganda. Color gray, tas may green din. Ayan o. Oh, diba? Ang ganda ng view dito. Christmas tree. May mga chairs na rin dito, oh. Kaso basa.
Morning, sir. Morning, ma'am.
Kuya, kumatang kuya ng card dito.
Yes.
Yes, no, babe. So, order all you want, babe.
Pakicheck na lang po ng order, ma'am. Then yung quantity.
Okay.
Yung may shave is not available.
Okay.
Coffee and drinks nasa likuran po. Ano?
Thank you.
Thank you po.
Look at the view here. Usok lang yun ah. Hindi yun, hindi yun fog or something. Ayan. Hello! Tanay Highlands. Parang may golf course dun, no? But it's not. Ito yung order namin. Longganisa. Native longganisa. Goto. And kay Jmac, Verduri sandwich. First time namin matitikman to. Ito kasi lagi in-order ni Jmac. Ito din yung lagi kong in-order.
At saka nga, kakalamansi pa.
Sabi sa'yo, mainit na dito eh. Ang kulit mo eh. Baby, mukhang solid tong goto ah. Come on, let's eat.
I'll be the judge of that.
Mm-hmm. Bibili ako ng gulay. Dito ba yung gulay ko? Kompleto ba? Gagi, prutas to eh. Maghahanap ako ng gulay dito sa Marilaque. Talasan mo yung mata mo at kailangan ko ng repolyo, patatas, carrots, Baguio beans at saba. Dapat makumpleto natin yun kasi magluluto ako ng dinner tonight. Magluluto ako ng pochero. Pork pochero. Let's go, let's go. Shout out mga kuya ng Marilaque. What, what? What to say, baby? Oh shit, oh shit, oh shit. Gas, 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 gas. Look where you're going. Okay, let's go, let's go, let's go. F X ayan. Inunahan tayo pero ang bagal niya. So, unahan ulit natin siya. Ray, baby, Ray! Feeling ko sa marketplace ang bagsak natin dito. Ang usok ni Kuya. Kuyang Adventure. Unahan kita, Kuyang Adventure. Hindi ko makita. Wait. Kung may kasalubong. Clear, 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 clear.
Okay, clear daw sabi ni Jmac. So, stop. Oy, gago! Tangin, sabi nag-joke lang, gago. Wala na, na-overtake ko na. So, I'm so good. I'm very, very, very good. Remember the ring. Kahit iwan na ako ni Jmac dito, eh, kayang-kaya ko na. So proud of myself. Shit, shit, shit. Look where we're going. Look where we're going. There you go. Okay, okay. Oh, ganda oh. Yung mga trees oh, nagsasalubong sila. Chill ride. Si Jmac, takbong natatae. Sabi ni Cardo, group connection loss. Kasi super layo na ni Jmac. Feeling ko nasa Devil's Corner na siya. Wala na. Hindi ko na siya marinig. I mean, mag-isa na lang ako nagra-ride dito sa Marilaque. Okay lang naman. Kayang-kaya ko naman yan. Ray, mga gadoto, Ray. <laughs> Okay. Wee! Ano kaya? May nahanap na kaya siyang gulay? Sana meron. Kasi feeling ko dito, mura lang ang gulay dito compare sa supermarket, 'di ba? Ang mahal ng mga bilihin today. Pa-overtake po, ba't wala kayong helmet? Ay nako, always wear your gear. Kahit malapit lang kayo. 'Di ba? Dito wala, wala din gulay dito. Damn it, puro prutas ang tinda nila dito sa taas ah. Naglaro na si Jmac. Wala na talaga. Wala na akong kasama. Pero, okay lang. Kayang-kaya nila sa Rider twenty twenty-two. Sup, kuya? Ay, ayun si Jmac. Ay, sus. Ay, sus. Ano, palit na tayo ng GoPro? Kanina ka pa naghihintay dyan? I'm sorry, baby. I'm so chill lang kasi. So, yung mga naglalaro dito, ba't parang walang naglalarong, oh, kuya, kuya, resing-resing tayo. Eh. Habulin mo nga siya, oh. Oh. <laughs> Ay, sus. Dahil, banking yan, oh. Ako din. Ako din, ako din. <laughs> Very, very light banking. But out? Eh. Uy, ang galing, oh. Galing naman ni Kuya. But out siya. Shout out. Kuya, naka-best pang puti. Best puti. Paliitin mo yung chan mo kasi may pumipitik dyan. Dapat super sexy ka. Uy, sabi, uy, si Jmac yun ah. Sabi, tinuro ka niya, baby. Shout out sa mga pumipitik. What's up, kuya? Oh, shit. Ang dami nga nila.
Lahat yung mga pitikeros pala, lahat yung mga yun. Shout out sa inyo! May aso, yeah, I, I heard you. Bakit sila nasa gitna? Ano ba itong mga aso na to? Mga tambay ba to? <laughs> Mga marites na aso. And then meron ding kambing. What's up, kambing? The group connection loss ulit ako kay Jmac. Ano ba yan? Sa yung portal. Yung may salamin na malaki, yung ba yung portal? May salamin na malaki doon ah. Feeling ko wala talagang gulay. Kaya sa baba na lang ako bibili ng gulay. Kuya ni Jmac ng GoPro. Thank you for watching the motovlog part. Again, babush and brush your teeth. Ito ako nakapabili ng gulay ko. Kompleto na yung gulay ko. Let's go!
Ito, andito na ako sa bahay and it's time to cook. Ang kailangan lang na ingredients, of course, pork, bawang, sibuyas, kamatis. Lalagyan ko rin siya ng pork and beans, tomato sauce, your beans. Ayan yung mga, yung mga gulay niya, mga ingredients niya. Mainit na yung pan, so lalagyan ko na siya ng oil. Gigisa na yung bawang, sibuyas, and kamatis. Bango-bango, ah! Lalo na pag nilagay pa yung bawang and uh, sibuyas, uh, kamatis, super bango na yan. Alam niyo naman yung amoy ng ginisa, diba? Mga ito. Bawang and the kamatis. Only you can smell it. Susunod ko na tong pork kasim yung ginamit kong pork dito para malambot. Pwede din pork belly. Hintayin lang mag golden brown yung meat. Tatakpan ko lang siya saglit para maluto yung karne. Check na natin. Pag ganito na yung color niya, lagyan natin ng konting pepper or paminta. Mix again. Walang katapusang halo-halo. Susunod ko na tong tomato sauce. Of course, mix ulit natin. And palalambutin na lang natin tong meat ng mga uh, forty minutes para malambot na malambot siya. Takpan and wait for forty minutes. After forty minutes, let's check. Oh yeah, malambot na siya. Okay, that's more like it. Ilalagay ko na yung patatas and the carrots. Palalambutin ko yung patatas and carrots for fifteen minutes. And isusunod ko na rin tong saba. Oh, mekos-mekos natin yan, syempre. Tatakpan, of course. Okay. Tada! Susunod ko na rin tong repolyo and the Baguio beans.
<gasps> Yan. So yummy! Ilagay natin sa ilalim tong Baguio beans para maluto siya. Diinan natin. Yan. Tatakpan ulit. Ayan. Luto na yung repolyo and the Baguio beans. Ilalagay ko na tong beans. Pork and beans. Ha? And mekos-mekos ulit. Kakagutom yung amoy niya. Grabe. Titimplahan ko na lang ng asin and asukal. Lalagyan ko ng konti asukal. Hungry na si girl?
Oh my God.
Okay, si Babush na. Kasi malapit ka nang mag-eat.
Babush!